Wala na ngang hihigit pa sa pagkaswerte ng mga taong nakakasumpong ng tunay na pag-ibig ng kanilang buhay. Isang natatanging kapalaran na hindi ipinagkakaloob sa lahat. Ngunit hanggang saan ka kayang dalhin ng iyong pag-ibig, ng inaakala mong tunay na pag-ibig? Magagawa mo pa rin ba siyang pakawalan kahit na alam mong hindi naman naging kayo? Ipaglalaban mo pa rin ba kahit na alam mong hindi naman naging kayo? At magpaparaya ka na lang ba kahit na alam mong hindi naman magiging kayo? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang nakatagpo ng tunay na pag-ibig na handang ipaglaban sa lahat. Ngunit ang katotohanang ito ay sa pelikula lamang ay isang bagay na hindi naging katanggap-tanggap para sa kanya. At nang sandaling kailangan ng wakasan ang lahat, literal na kabaliwan ang naging dulot nito sa sobrang sakit na nararamdaman, na maging siya ay naging biktima na ng sarili niyang krimen. Ang kwento nina Bernardo Narding Anzures at Lilian Velez o yung tinaguriang True Crime of Passion. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Bernardo Anzures ay mas nakilala ng lahat sa pangalang Narding. Siya ay isinilang noong taong 1928 at nagsimula sa pamilya ng mga artista. Kapwa taga-showbiz din ang kanyang mga magulang na sina Miguel Anzures na kanyang tatay at si Rosa Aguirre na kanya namang nanay. Dahil sa impluwensya ng mga taong ito, hindi na nakakapagtaka na ito na rin ang tahaking landas ni Narding. Nagsimula siya bilang child actor na isinasama sa mga piling eksena ng kanyang mga magulang kapag ang mga ito ay may mga pelikulang ginagawa. Ito ay noong mga panahon na kasagsagan ng digmaan. Hindi pa naging ganong kakilala ng lahat ang batang si Narding dahil nga sa problemang kinakaharap ng ating bayan. Iilan pa lang at limitado lang ang mga taong nakakalabas para makapanood ng mga pelikula. Pero pagkaalis ng mga Hapon sa bansa, namayagpag ang karera ni Narding dahil na rin sa muling pagkabuhay ng pelikulang Pilipino. Nakilala siya ng lahat bilang isang batang aktor, sikat na sikat na siya ng mga panahong yun. Samantalang sa kabilang banda, si